Nasa linya po natin, Professor Emmanuel Leyco, isang ekonomista. Professor Leyco, magandang umaga po. Hello, morning po.
Magandang umaga po, Sir Melo, at magandang umaga po sa inyo pong mga taga-subaybay.
Opo. Opo, nung Friday ko pa nakita tong sinubaybayan yung sa ating Philippine Stock Exchange. Ano po, eh, nasundan pa ng Lunes. Kahapon, bumagsak din po eh. Ito daw po ay dahil sa mga pag-aalala ng ating mga investor at sa siyempre doon sa inilabas na data ng ating gobyerno, yung ating GDP 4% lang po inilago sa third quarter, July to September. At saka meron pang isang report ang Central Bank. Noong August naman, in 6 months, sharpest drop daw po ito nangyari sa foreign direct investment natin sa Pilipinas. Professor Leyco, ano po ba ang mayroon ba tayong dapat ipag-alala dito o may konting dapat ipag-alala o talagang mag-aalala tayo ng gusto, Professor Leyco, sa ating ekonomiya?
Palagay ko po, Sir Melo, talagang kailangan tayong mag-alala kung ano na ang lagay ng ating ekonomiya dahil bagamat hindi tayo ang namumuhunan dyan sa Philippine Stock Exchange kasi talagang kung meron kang sobrang pera, talagang pupunta ka dyan o kaya sa mga iba't iba pang mga instrumento.
Opo.
Pero yung ating stock exchange, naglalarawan po yan kung ano po ang kumpiyansa ng mga mamamayan, ng mga mamumuhunan sa ating ekonomiya. Hindi po yan na basta-basta lang na nagkasama-sama lang sila tapos sila ay naghuhuntahan.
<laughs>
Hindi po. Ang stock market, eh, pinag-aaralan po yan ng mga mamumuhunan at tinitingnan nila kung ano ba ang lagay ng ekonomiya, ano ba ang lagay ng mga industriya sa bansang kanilang pinupuntahan.
Opo.
Sa ngayon po, talagang matamlay. Hindi lang po siguro matamlay, kundi po mukhang may sakit ang ating ekonomiya at patuloy pa rin po tayong binabayo ng mga bagyo. Halos linggo-linggo meron tayong nakikita na malakas na bagyo.
Mhm.
At hindi lamang po yon, malakas ang bagyo, tapos lalo pong lumalabas na wala pala talagang paghahanda na ginawa na dapat ay hinanda ng pamahalaan para po sa mga, kasi inaasahan naman natin yan, pagka malakas ang baha, ang malakas ang ulan, eh talaga pong magbabaha.
Mm. Mhm.
Kaya po meron tayong tinatawag na mga flood control projects, pero ngayon po talagang nabubulgar.
Mhm.
Wala naman palang ginawang mga flood control projects o kung meron mang ginawa ay konting-kanti eh, bumabagsak.
Mhm.
So marami pong mga mamamayan ang nasasalanta, nalulunod, yung ating pong mga pananim, yung ating pong mga infrastructure eh nagigiba.
Opo.
So yung mga tulay, yung mga dugtungan ng ating pong mga tren, nawawala na rin. So para bang hindi lang po nakakabahala, nakaka-depress ang nangyayari sa atin.
Mm. Mhm.
Lalong-lalo na pagka mababalitaan natin, napakaraming mga mamamayan ang nawawalan ng bahay, inaanod. Makikita po ninyo, merong mga Pilipino na talagang lumulusong sa tubig na hanggang liig. O kaya yung isa pa pong mga larawan niyan, yung isang batang babae nakatayo doon sa o nakaupo doon sa isang pader para po makaiwas sa baha.
Mm.
Pero talaga pong nakakaawa.
Opo.
Siguro po kung ako ang tatanungin ninyo kung ano ang nararamdaman ko tungkol sa nangyayari sa atin.
Opo. Professor Leyco, parang lumilitaw na ito na kahit noong pandemya, yung pinakamababa natin noon, 3.8% ang contraction natin sa ating GDP. Pero but may isang panahon doon, isang taon doon na mas mataas pa kaysa dito sa lumilitaw ngayon na 4% na GDP growth, Professor. Mas malala yata ngayon kaysa noong panahon na yon, Professor.
Palagay ko po, eh, napakalala po.
Mm-hmm.
Kung tutuusin po, ito ay concentrated lamang sa Pilipinas, hindi katulad ng pandemya na halos buong mundo ang nakaranas ng pagbagal ng ekonomiya. Eh ito tayo lang eh.
Mm-hmm.
Tapos hindi tayo makaahon. Kaya nakakabahala po.
Opo.
Tama po kayo, nakakabahala ang nangyayari sa atin.
Litaw na litaw yung sinasabi ng Federation of Philippine Industries eh. Yung sunod-sunod na mga bagyo, yung mga kalamidad natin at saka yung investor confidence dahil dito sa mga anomalya na ito, Professor. So, paano yan? Ano nakikita natin sa mga darating na panahon pag ganito pa rin po?
Ay mukhang magpapatuloy pa rin po yan. Hindi lang po yung investor confidence, pati po ang consumer confidence ay bumababa, sumasadsad.
Mm-hmm.
Tandaan po natin, napakalaki po ng bahagi ng ating consumer ang bahagi ng ating GDP.
Oo.
Kung ito po ay bumabagal, eh talaga pong babagal ng husto ang ating ekonomiya. Ngayon po, dahil sa mga katiwalian sa gobyerno, eh talaga pong bumagal ang paggastos ng pamahalaan.
Oo. Mm-mm.
Talaga pong binubusisi talaga, no? Eh, Bumagal ang kumpiyansa ng mga investor, bumababa po ang kumpiyansa ng ating pong mga mamimili, eh sumasadsad din po ang pamimili o pagtustos ng pamahalaan sa mga gastusin natin sa ating bayan. So, maaasahan talaga natin, hindi lang po 4%, baka po mas mababa pa dyan ang susunod na ano natin, GDP natin.
Opo. Nako. Mhm.
Tandaan po natin, ang target natin dati ay 6.6.
Mm.
Ibinaba sa 5.5. Eh, hindi pa rin po natin makuha. So, sa makatuwid, ang ating pong ekonomiya ay talaga pong nanganganib at kailangan po ng talagang decisive action ng ating pamahalaan para po masalba ang ating ekonomiya.
Opo. Opo, opo. Kasi sabi nga eh, nung iba na mga ekonomista, consumption-driven economy tayo.
Tama po.
Yung mga tao po, sa ngayon daw, ang mga tao ay ang gastos nila, konti lang. Konti lang ang gastos nila. Sapagkat ang gobyerno din naman, konti din naman ang gastos. Kaya parang bumabagal talaga tayo, Professor, eh. Sa dami ng problemang magkakasunod na ito eh. Dahil dito.
Tama po.
Opo.
Tama po, kaliwa't kanan. Gobyerno, ang pamahalaan, hindi masyadong nakakagastos, ang ating mga mamamayan ay nagpipigil, ang mga investor nagpipigil.
Mm.
Talaga pong mapipigilan ang paglago ng ating ekonomiya.
Mhm.
Tapos, ito pa po, no, binanggit ng Pangulo na isang taon na magkakaroon ng state of emergency para daw po magkaroon ng mas maluwag na paggastos, paghugot ng pera para po sa ating para tugunan ang mga pangangailangan ngayong nangyayari ang nakikita nating mga pangyayari.
Yun. Mhm.
Nakakabahala din po 'yan.
Bakit po?
Kasi po eh problema nga po natin yung magpangungurakot.
Oo.
Eh ngayon babawasan natin yung mga pagmo-monitor o kaya po ay dati po may mga masusing
Yung procurement process.
yung procurement, opo.
Oo. Opo.
Eh, talaga pong nakakabahala yan. Kung normal ang ating ang kalakaran, no?
Opo.
Wala tayong problema sa procurement. Walang nangungontrol ng mga bidding.
Oo. Mm.
Okay yan, no? Pero ngayon po talaga pong nakakabahala. Maski maganda siguro ang layunin ng Pangulo na magdeklara ng state of emergency para makapag mapaluwag ang ating pong mga procurement, ang ating pagtusto sa ating pong mga pangangailangan.
Mm. Mm.
Nakakabahala yan kasi baka lalong samantalahin. Alam po ninyo, hindi lang naman ito ang pangunahing, ang unang pangyayari sa atin. Kahit naman pala po nung pandemya, pati yung mga pera, mga pondo sa pandemya, eh nawawala o kaya po ay nagagastos sa ibang paraan.
Opo, opo.
Kailangan po natin talagang mag-ingat.
Mhm.
Kailangan po nating maging
Mapagbantay.
mapagbantay. Lahat po tayong mga mamamayan.
Mm. Mhm.
Kailangan po natin yan.
Opo, sige po. Professor Leyco, salamat po sa panahon at sa paliwanag. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, Sir Melo. Magandang umaga po sa ating lahat.
Opo, Professor Emmanuel Leyco, mga kapuso, isang ekonomista.